Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, March 11, 2025. At bago po kayo umalis o tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede po niyong gawin para po kayo ay kapitan ng swerte. Kung meron po kayong mga money oil, mga kajansky, ito po ay malakas mag-attract ng swerte, lalo na po kung malakas po ang inyong paniniwala. So kung meron po kayong money oil, kinakailangan ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang pipisa sa inyo. So kung wala na naman po kayo at gusto niyo pong umorder, mag-PM naman po kayo sa akin. So ang gagawin niyo lamang, ipahid niyo lamang po iyan sa inyong dalawang kamay bago po kayo tumaya. Alright? And then ito po inyong mga numero. Kung meron po kayong mga pinapangalagaang mga numero sa pagtaya ng loto. So pwede nyo pong i-combine yung inyong mga lucky number base po sa inyong mga zodiac sign. So gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit o pag-combine ng mga numerology. So good luck po sa inyo, mga kajansky. Para sa mataong Aries, sisingit sa iyo ang masayang alaala na parang patak ng tubig sa tag-init. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 11, 19, 27, 39 at 45. Para sa mataong Taurus, patuloy kang bibigyan ng pagkakataon na ipagpatuloy ang mga plano mo na kumita ng malaki. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 13, 17, 25, 37 at 42. Para sa mataong Gemini, kumilos ka lang ng kumilos. Makikita mo, kusang malalaglag ang mga negatibong puwersa na gusto kang talunin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 18, 22, 30, 33 at 38. Para sa mataong Cancer, nakakagulat ang kapalaran mo ngayon dahil bukod sa magpupunga ng maganda ang gawa ng iyong mga kamay, makakatanggap ka pa ng dagdag swerte mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 16, 28, 35, 39 at 41. Para sa mataong Leo, huwag kang mamahinga. Labanan mo ang nakasanayan mong kapag maganda ang buhay ay humihinto ka sa iyong kasipagan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 18, 20, 27, 34 at 44. Para sa mataong Virgo, dagdag formula ng tagumpay ang ilalagay ng langit sa isip mo. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 17, 28, 33, 35 at 37.
Para sa mataong Libra, huwag kang magbawas ng mga kaibigan dahil sila ang makakatulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 12, 22, 24, 39 at 45. Para sa mataong Scorpio, ipinapaalala sa iyo na ang dagat ay binubuo ng mga patak ng tubig. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng sa biglaang malalaking kita. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 15, 25, 35, 37 at 41. Para sa mataong Sagittarius, muli ay hindi pa tapos ang masiswerte mong araw. Sa katunayan, ngayon pa lang nagsipagdaratingan ang iba pang nakakagulat na mga swerte sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 16, 20, 27, 38 at 42. Para sa mataong Capricorn, gusto ng langit na mamahinga ka kahit sandali lang. Sa pamamahinga mo, babalik sa alaala mo ang mga panahon na masaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 19, 22, 39 at 45. Para sa mataong Aquarius, kumikilos ang iyong kapalaran para mas madagdagan ang mga taong makakatulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 2, 13, 25, 32, 35 at 40. Para sa mataong Pisces, gawin mo kung ano ang gusto mong mangyari. Ito ang gabay para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mga maswerteng numero, 3, 19, 29, 31, 36 at 44.